Uh, pike na huhuli namin dyan.
Meron na?
Dami yung ano eh.
Di dasalan ni Eng. Nagdadasal siya yung tinitimbang ina, ano pa niya, nilibel niya pa. Nilibel talaga ni, pa, ni Eng oh. Kaya pala siya nakakahuli, ganyan pala sekreto. Kailangan i-level yung paghahagis. Ang tagal ihagis. Grabe naman dasal yan, Eng. Eng, ang grabe ang dasal mo. Ayun na, tapos na. <laughs> Ang tagal dinasalan, tapos ang tsara pa niya hagis. Puta! Akalain mo yun <laughs> dyan lang. Guys, akalain mo yun guys, dyan lang bumagsak ko. Dyan lang. Nakahuli. <laughs> Ito.
Okay na to.
Grabe yung ano mo. Nabatukan yata yung isda eh.
Ano?
Sigang to.
Pareho lang. Malapit din.
Yun, nakahuli na.
Pare-pareho lang kayo ng setup.
In five years ba yan? In five years?
Five years to bago ako nakahuli ulit.
Hindi, hindi, hindi. Wag, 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 wag mong damihan ng ano, wag mong damihan.
In five years bago nakahuli.
Mukhang malaki-laki yan eh nga.
Pangatlo na ni Eng oh.
<laughs> Yung lang talaga magaling mamingwit sa inyo.
Nakukuha, nakukuha sa dasal eh. Yung mga bulong-bulong ba? Binubulong mo eh. Para alam namin.
Good.
Tatlo na kay Eng oh. Mapupuno na yung stick namin.
Itong stick natin ba?
Oh. Tumal?
Wala.
Wala.
Hindi kaya ako eh.
<laughs> Isa ka na.
Fish on. Oh, di ba?
Oh, ayan na.
Oh.
Ayan pa.
Magsasago na na, galingan nyo na.
James, oh, may huli tayo, James.
Teka, nagsasabitan itong dalawa.
three zero.
three zero na.
Oh, ano? Ano?
Ayos. Ano na? Bawi na yung pinambayad mo sa Canadian Tire. Nakabawi ka na.
Ano guys, huli ni Louie oh. First catch.
Nadali din.
Doon sa malaki yan, dyan na.
Sige, sige, paghagis. Ano ka na, ano ka na. Antay mo na lang. Pag, pag may humila, may kumagat na.
Ayan guys, first day ng camping. Tamang fishing muna.
Hindi ko na kung paano. Ano?
Ay, first day of camping, ayan. Fishing sila oh, fishing.